Yun mga boss, gawa tayong video na kung paano bumili sa mga supermarket or kaya sa coffee shop. Yan. Pag inutusan kayo o kaya kayo yung bibili para sa inyo. Ngayon bibili tayo ng kape sa Dunkin' Donut. Doon pa sa dulo yung Dunkin' Donut. Sakto rin yun kasi nandun yung Tamimi Supermarket at kung ano-ano pa, McDonald, lahat. Dito kasi mga boss, wala ditong ano, hindi dito na uutusan ka maglalakad ka. Lagi di kahit medyo malapit-lapit lang, sasakyan pa rin gamit mo. Yan, ganun dito. Di katulad sa atin sa Pinas, di ba? Halimbawa, may kailangan ka, bibili ka sa mga sa kahit maliit na bilihan lang na store, maglalakad ka na lang <laughs> dito. Kung halimbawa <laughs> driver ka, may sasakyan ka, lagi ka lang sasakyan. Pero yung mga nasa company, siguro yung mga nasa company na trabaho, syempre wala silang service doon, kaya minsan obligado sila, depende sa layo. Minsan kailangan nila mag-Uber, mag-taxi, o kaya naman maglakad. Yan. Yan yung sa iba sa mga company. Pero pag driver ka dito sa Saudi Arabia mga boss, meron kayong ano, meron kayong service na pambili sa market o sa Arabic, pambakala. Yan. Dito sa left side tayo pupunta mga boss. Nandito yung Dunkin' Donut, McDonald, Tamimi Market at kung ano-ano pa. Yan. Hahanap ka lang ng gantong ano mga boss. Kumbaga area na kung saan yung mga nakatambak yung bilihan na ano, mga pwede mong kainan, pwede mong groceryhan, yan. Kalat yan mga boss, lalo na yung bakala, madali lang yon. Kasi yung bakala, maliit na market, doon ka mamimili ng mga hindi kahit yung pang araw-araw mo lang. Sabihin na natin kape, noodles, dilata, manok, itlog, yan, tinapay. Doon lahat mga boss sa bakala meron. Kung maramihan naman, yung talagang bagong sahod ka, mag-ano ka, mag grocery store ka sa malalaking grocery store kasi meron doon mga special offer, mga sale. Yan. Pero kung ano naman, hindi naman maramihan yung bibilin mo, bakala ka na lang.
Tulad nito, BM yung dala ko. BM na hindi ko nalinisan gawa ng nabisi ako. <laughs> Wala naman to problema kay madam kasi alam niyang may ginawa ako kanina. May dumating kasi na maintenance ng ano, elevator. Sinamahan ko yung Pilipino. Yan, kaya counted yun. Eto na. Hanapin na natin na asa na ba yung ano, Dunkin' Donut. Ba't hindi ko ayun, sa dulo. Yan. Eto mga boss yung ano, iba-ibang store. Pero tayo pupunta tayo ng Dunkin' Donut. May nag-comment kasi sa akin eh. Sabi ni boss, paano raw ano, yung mga bilihan dito. Madali lang naman yun mga boss. Ang importante, malaman mo kung saan banda yung mga saan banda yung store, yan. Pero pag naka 1 week ka nang nagda-drive, malalaman mo na yon. Madali lang yun mga boss, kaya kahit hindi mo na yung problemahin masyado. Madali mong matututunan yun dito. Ayan yung Dunkin' Donut sa harap ko. Gahanap lang ako ng parking. Dalawang medium black coffee bibilin ko. Ang galing naman yung naglagay nitong Arabia, oh. Trolley. Ah, meron palang ano. Kala ko iniwan lang nila doon. Ako, naku naman. Grabe naman kasi itong mga parking, sinakop na nilang padalawang yung ano, pang dalawang sasakyan na. Dito na lang tayo parking sa ano, sa likod. Pwede rin doon para wala tayong, ay dito na lang. Yan. Okay. Reverse ka na lang. Yan. Okay. Ayun, punta na tayo ng store. Tanggalin natin to.
Wow! <laughs> Saan na ba yung cellphone natin? Dali natin. Sabi ni Madam, bayaran ko muna. Bayaran niya na lang ako mamaya. Ay, nako. Okay mga boss, walking na tayo dun sa Dunkin' Donut. GoPro nga pala yung gamit ko, kaya di masyadong halata. Pero end ko na rin dito yung video mga boss. Okay, masalam.